Hello guys, Ken Official is back for another YouTube video. Sa video ito ay tuturuan ko po kayo kung saan ba tayo pwedeng makakuha ng mga redemption code na naglalaman po ng skin, diamonds, at iba pang rewards. At bago natin ito umpisahan guys, huwag niyo muna pong kalimutan mag-like, subscribe, and hit the bell notification para lagi po kayong updated sa mga upload natin. Para sa source na pinagkukunan natin ng mga redemption code is pumunta lamang po kayo sa description ng video natin at i-click nyo lamang po yung website ng DudeCode. Pumunta lamang po tayo sa website. Dito po ay marami kayong redemption code na pwedeng makuha sa iba't ibang laro, hindi lamang po Mobile Legends. Sobrang dami guys na game na available dito na pwede kayong makakuha ng mga redemption code. Meron po dyan sa Impact, Roblox, Free Fire at marami pang iba. Meron din po dito Mobile Legends Adventure Codes. Ito po yung kanilang Magic Chest na pwede kayong makakuha ng redemption code. At marami pang ibang game na pwede kayong makakuha ng redemption code. Then dito lang tayo sa Mobile Legends dahil kukuha tayo dito ng mga redemption code na pwede nating ma-redeem. Then view redemption code. Pumunta lang tayo dito. Bali meron po sila dito ang rate na four point three. At meron din po silang total vote na three thousand five hundred ninety-one na votes. Kaya marami na rin pong nakakaalam ng website na to, kaya pauna lamang po makapag-redeem ng mga available codes dito na ina-upload nila. Paalala ko lamang po, mabilis pong malimit yung mga redemption code na naglalaman po ng skin or diamonds. Bale ito lamang po yung mga updated or latest code dito sa DudeCode na pwede nyo pong ma-redeem. Meron po dito codes na nagmula po sa Thailand na naglalaman po ng in-game rewards. Kailangan lang natin gumamit dito ng V P N para ma-redeem po natin itong mga redemption code. Kung mapapansin nyo po dito sa ibang redemption code, meron po nakalagay na M H E. Might having expired po yung meaning niyan and wag nyo na pong itry i-redeem kasi possible na limit na po ito. Pero kung meron naman po kayong oras is pwede nyo pong itry and wag po kayo masyado mag-expect na mariredeem nyo po talaga ito kasi minsan po is limit na po talaga yan kaya nilalagyan po nila ng M H E. Para sa iba pang detalye na pwede nyo malaman sa mga redemption code at pinagkukunan natin ng redemption code, meron po sila dito mga notes. For the first note guys, M L B B codes run out very soon after they are shared. If you want to receive instant notification when new codes are shared, you can download the DudeCode mobile application or turn on notification from the notification icon on our website. Sobrang simple lang na kailangan nyo gawin. I-download nyo lang yung application na DudeCode and kailangan nyo lang guys i-on yung notification icon para lagi po kayo may notification if meron po silang mga bagong redemption code na ina-upload po dito sa kanilang website or application na DudeCode. Para sa second note nila, the two two W F Q series can only use once for M L B B user I D. Otherwise, the message exchange limit exceed will appear when you use it. Ibig sabihin lamang po nito kung nakapag-redeem na po kayo ng series code na meron pong two two W F Q, hindi nyo na po ito pwedeng i-redeem pa sa same account na pinag-redeeman nyo nung unang code na merong series po na two two W F Q. In short, isang beses lang kayo pwedeng makapag-redeem ng two two W F Q code series sa isang M L B B account. For the latest check, March twenty-one, twenty twenty-five, the N Z O series can be used two times per M L B B accounts and N Z E series can be used ten times per M L B B account. For the important notice naman guys is K Z U, K Z T, K Z W X, K Z X six redemption code series can only redeem one times per M L B B accounts. Otherwise, a pop-up message will appear explaining that your U I D already exceed exchange limit amount. Para sa iba pang redemption code is kailangan nyo pong gumamit ng specific V P N para ma-redeem po ito at maklaim po yung mga rewards na nagmula po sa ibang bansa. Dito po ay makikita nyo rin po dito yung mga expired na M L B B codes na naglalaman po ng iba't ibang rewards at meron din po ditong redemption code na naglalaman po ng skin, yung Glorious General ni Zilong, and meron din po ditong F X skin bundle na pwede nyo makuha. Pero itong mga code na to guys is expired na. Kaya kailangan dapat lagi kayong updated dito sa website ng DudeCode or pumunta po kayo sa ating Facebook page dahil nag-a-update po ako doon ng mga redemption code na naglalaman din po ng mga skin at iba pang rewards. And may mga upload din po tayo dito sa ating YouTube channel ng mga latest redemption code at kailangan nyo lamang po mauna para makapag-redeem po kayo ng F X skin ni Layla na Saber Breacher. Bale yan po yung latest upload natin na nakaraan and ang bilis din po malimit ng code na to kaya kailangan guys lagi po kayong updated para mauna po kayo makapag-redeem nito. At ngayon guys ay subukan lang natin i-redeem yung iba pang redemption code na available dito. Pero kailangan po natin dito gumamit ng V P N Thailand. And yung V P N na gagamitin natin dito is yung V P N Lot. Kung wala pa po kayo ng V P N na to ay ilalagay ko na lamang po yung link sa description ng video natin kasama po ng website ng DudeCode. Ngayon ay hanapin lang natin yung Thailand. Alphabetically arranged naman po ito kaya madali po natin makikita yung Thailand. Hanapin lang natin or pwede naman po kayong kumonek sa Laos. Then dito sa Thailand, connect lang tayo guys. Bangkok, Bangkok server tayo, doon tayo sa pass. Then connect lang tayo. Para sa connection naman guys, makikita nyo naman yan kung connected na po ba yung V P N. Then after naman natin makakonect ng V P N is i-restart lang natin yung ating Mobile Legend. And after natin i-open yung ating Mobile Legend, pumunta lang tayo sa ating profile. And alisin lang natin itong nag-pop up after natin i-restart. Medyo magiging mabagal guys itong ating Mobile Legend kasi nakakonect tayo sa V P N. Then paste lang natin dito yung code. And kailangan guys lalabas yung ganito na redeem the rewards has been sent to your inbox. Successful po natin na-redeem yung code. And ito lamang po yung laman ng code. Bale, trial pack lamang po siya ng hero and skin. Hindi siya worth it i-redeem. Kasi hindi naman natin alam kung anong laman ng mga redemption code. Kaya subukan lang natin i-redeem. Para sa iba pang code guys, i-redeem lang natin. Copy lang natin yung code. Bumalik lang tayo sa Mobile Legend. Then paste lang ulit natin dito sa ating profile, settings, redemption code.
Alisin lang natin yung lumang code, paste lang natin, then okay. And nakalagay po dito exceed exchange amount of limit. Ibig sabihin po niyan, hindi po natin siya pwedeng i-redeem dito sa ating Mobile Legends account kasi may na-redeem na po tayo ibang redemption code na same series po nito, kaya lumabas po dito ayun, exceed exchange amount of limit. Isang beses lamang po for one Mobile Legends account pwede tayo makapag-redeem ng ganitong series na redemption code. Pero pwede nyo pa pong itry yung iba pang redemption code kung gusto nyo, kung may mariredeem pa po kayo sa mga ganitong series. And copy lang ulit natin yung isa pang redemption code for the third code na nagmula sa Thailand. Then paste lang natin dito, alisin lang natin yung lumang code. And paste lamang po natin, then same din lamang po siya ng result. And isang beses lamang po tayo pwede makapag-redeem ng code na ganitong series. And yun lang guys para sa video na to. At ito lamang po yung update ko about dito sa mga redemption code na pinagkukunan natin na possible na pwede kayo makakuha ng diamonds or skin at iba pang rewards. And thank you for watching guys.